Hmm. Hugasan mo. Hmm. Okay na? O, punasan mo na yung puwet niyan. Sige. Punasan mo yung puwet niya. Ito. Hmm.
Ako na.
Ito na. Pindutin mo na. Okay na yan. Yan. Very good si Ate Kai. Okay. Aso mo. Hmm. O, lagay mo na dun sa dulo. Okay na yan. Sa taas, saan mo ilalagay pagkatapos? Kutsara naman.
Bilis na.
Okay na yan. <laughs> Hindi niya abot.
Okay ka lang? <laughs> Gusto mo yan? <laughs> Ay.
Mahuli?
Ha?
Hindi mahuli?
Hindi mo mahuli?
Hindi. Bilis natin eh.
<laughs>
At malako.
Ha?
Diba?
Downy. Meron pa pala dito. Ay, don't see. Ha? Ikaw, nilalaro ka dyan?
Hindi.
Sige.
Tutulong ka ulit sa akin bukas?
Hindi na.
Hindi na po? Patingin mo ka ng hindi na po. Malungkot. <laughs> Napagod ka? Ha? O, mag-wash na ng hands na rin. Napagod ikaw? Ha? O, dali na. Pahinga ka na. Thank you, Kai!
Ito, ito ba naman ako?
Ano?
Ito ba?
Maglalaba ka naman. Mamaya maglilinis ka naman eh. O, tara na. Laba na tayo. Ito, oh. <laughs> Tumitingkayad si Kai. Hindi abot yung lababo. Oops! Napunta na yung tubig dun. Yan. Sige, ano yung may loob? Pasok mo yung kamay mo sa loob. Yung ginagawa mo, paano ka maghugas? Yan. Ano, kaya pa? Hirap. <laughs> Ha? Mahirap? Hindi. Hindi naman.
No.
Hmm. Dala mo na, last na yan. Wag! Mamaya na. Galing ah. Go na yan. Lagyan mo dito. Yan. Good job, Ate Kai.
Ay, mahuhulog ako dyan.
<laughs> Nahuhulog ka dyan. Hmm?
Bigat po.
Mabigat po. <laughs>
Mama. Mommy.
Hmm.
I want the Mama, I want the
Saan? Meron na. Naglagay na ako. Mamaya na ulit yan. Dito ka, oh. Dito yan. Tapos dito mo ilagay. Ay, dito mo na nga lang ilagay. Dito mo ilagay pagtapos, ha. Dito uli! Dito! Ah! <laughs> Dito po, okay!
Tita.
Dito mo, natapos mo na? Dito mo ilagay, oh. Ayan, oh. Hmm. Dito, be! Ayan na muna. Unahin mo yun. Dito ka. Ayan. O, tapos banlawan mo. Akin na yung natapos mo. Ayan. Ayan. Ayusin mo, ha. Hindi ganyan! Ayusin mo yung banlaw. Ganito ba yun? Ganyan, gaganunin mo. Hmm. Tignan mo ako maglaba.
Mama, may nakita ko ng tato.
Ito na. Banlawan mo na yan. Banlawan mo.
Mama, ang dumi pa na lang yan eh.
Ha? Nilagyan na yun ng downy.
Hindi Wow.
May daddy na yan, oh. Ang dami na, oh. Ilan yan?
Hindi pa mai. Pa.
Hindi na.
Ano yan eh?
Mangangati ka pag madami. Sa'yo yung mga damit, eh. Maglalagay ulit kapag ka, ano.
Eh?
Iba naman yung damit. Ay, muntik na mabasa. Ay.
Ako yung nagtalsik din sa akin eh.
Dami yung damit.
Sabi ko, tatulad. Sabi ko, tatulad to.
Yung ano?
Nilalagay mo natin ang sky.
Ayun. O, banlawan mo na.
Nasira na.
Kuha ko ng damit ni Daddy naman. Alis dyan. O, lagay mo to dun, oh. Sa ano? Sa washing eh. Tandaan, madulas, ha. Ito pa, oh. Ah.
Ano, damit.
Sige.
Lahat yan.
Okay na yan. Yan, tapos na maligo ka. Saan? Hmm, tumama yung ano niya, oh. Okay na, sige, punta. Ay! <laughs> Ang layo ng tinalon. Ang layo ng tinalon. Mag, ano ka nga muna, mag-shirt ka muna.
Eh. Eh. Taas na tingnan eh.
Hmm?
Taas na tema.
Taas.
Opo.
Mira.
Ah, oh.
Ay, sorry. Oh.
Oh. Oh. Oh. Oh, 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 oh. Dapat pala ito. Kala ko shirt eh.
Teka lang, wait, wait, wait.
Dapat tatulad na ito ah.
Ito, oh. Terno niya.
Dahil na nga. Ta may tanan din sa atin ko may.
Pagod ka?
Mama.
Natapos na siya maglaba. Ba't ayaw mo na maglaba? Sabi, kwento mo sa kanila, bakit? Tapos pakita mo yung sugat mo. Dali na. Ba't ayaw maglaba kasi nadulas ka sa C R.
Opo.
Nadulas siya sa C R, guys. Diba, oh. Kunin mo na yung suklay. Taas mo na yung lotion mo.
Okay na yan. Hmm. Tubig dun, puno na. Akyat mo na yan dun. Ba't naglalagay ka dyan? Hindi naman pabango yan eh. Iakyat mo na yan dun. Tapos ito, isampay mo na. Yan. Very good. O, sampay mo na to. Higa kita hanger. Wait. Sampay mo na. Hawakan mo. Dito na eh. Pag ganyan o. Hawakan mo tong katawan. O, tayo mo na. Tayo. Diba? Okay na, sampay mo na. Okay na, sampay ko.
Tuklay.
Ha?
Mama, tutu. Ay, tutis mo ako ah.
Ako na, ako na.
Tutis. Mama, tutis mo ako ah. Tutis.
Ano na to?
Ah. Ano? Daddy! Tutix ako. Tutix ako, di.
Ikaw na magsuklay.
Mama, tutix mo ako. Hindi. Tama ka na.
Patingin mo, pakita mo nga tong ano mo. Ito, tumama siya dun sa may ano. Saan ka tumama? Sa may planggana. <laughs> Kaya ayaw niya na maglaba. Naligo na lang siya, di ba? Bakit mo hawak yan?
Matututik.
Magagalit si daddy. Ayoko. Magagalit si daddy mo eh. Tawag ka muna kay daddy. Tawagan mo muna si daddy. Tignan mo yung mata niya, iyak na. <laughs> Gustong mag-cutix dahil naglaba ka tsaka nagsaing ka, naghugas ka ng plato. Naglinis ka, sige, kukutisan kita. Kukutisan na kita? Gusto mo? Parang ayaw mo naman. Ayaw mo ba? Ayaw mo?
Okay.
Patingin nga. Hmm. Masakit to? Ang baba rin to eh. O, ganun mo na. Pakita mo sa kanilang kamay mo. Ayan, walang cutix. So, lagyan natin. Arte yan, arte yan. Naubos mo yung ice cream mo?
Mm-mm.
Kabila.
Ito naman. Ito naman.
Huwag mo munang hawakan. Nabasag to. Oo, nabasag siya, guys. Maglalaba pa naman ako.
Dapat dito ikaw dyan sa kamay.
O, parehas tayo ng disgrasya. Ikaw dito, ako sa kamay, oh. Wag na to. Ito na lang blue.
Eh, abutan tuloy.
Nabasag. Ito na lang gagamitin namin blue. Yan. Ito, wag na to.
Dapat dito lagi ano?
Mm-mm. Sakit to. Tignan mo.
Pati na.
Hmm?
Eh,
Diba? Okay na. Wala na. Ginulo niya na, oh. Hmm?
Tatali ko ko lang din.
Kakaligo mo lang.
Ikaw si Tati.
Si Daddy nga.
Ah, si Tati. Tati na ako. Ano, dalawa na na lang to?
Hmm?
Dalawa na lang to?
Okay na yan. Dumami na, oh. Tama na yan. Sakit eh. Okay na yung dalawa. Bukas na lang ulit. Bukas na lang nga eh. Masakit nga yung sugat ko eh. Ha? Sa kabila na lang? Ha? Sa kabila na lang? Ayaw mo naman magsalita eh. Ayaw magsalita? Ayaw niya magsalita. Wag na natin siya cutisan, guys. Okay na yan. Pag dumating si daddy mo, yari ka. Ano sabihin mo? Hindi ka naman tumawag kay daddy. Hindi ka nagpaalam, yari. Murahin mo na lang bago dumating si daddy mo. Ang kabila.
Hindi mo mabubuhay eh.
Mabubura yan.
Tuyo na nga yun. Pagdating ni Tati, tuyo yun eh. Hindi na yung mabubuhay eh.
Kabila. Dali.
Oh.
Kabila. Tapos na eh. Napagod ka ba?
Hmm.
Opo. Ano bang ginawa mo? Anong ginawa mo? Ha? Ba't ka napagod? Anong ginawa mo? Kwento mo sa kanila. Dali. Dali.
Ayoko. Hmm.
Papakita mo niya kuko mo. Yung isa. Dali. Wala na. Magulo na.
Ne, akin na. Diba? Bago maglaba, tsaka bago maghugas, ay, bago mag-cutics, maglalaba muna. No, tsaka magsasaing, maghugas. Pakita mo na eh. Panis. O, outfit check. Tayo ka. <laughs> Patingin nga ulit, bebe.
Ano,
Ganon ka lang, oh. Ganon ka lang, oh. Tignan mo ako. Kai.
Pulong na yung tayo mo.
Okay lang yan. Yan. Patingin, paano yung kamay? Harap mo dito. Harap mo dito, ganon ka, oh. Yan. Anong color to?
Um, red.
Gray. Ito.
Blue.
Blue. Ito.
Mm,
Anong color to?
brown.
Brown. Very good. Okay na? Tuyo na? Okay na yan. Kain ka na? Luto na ba yung sinaing mo?
Opo.
Tignan natin yung sinaing ni Kai. Aba, perfect! Luto na siya.
Pinat!
Luto na. Galing na. Halika na, suklay na dito! Dali na. Susuklayan ulit kita. Ang gulo ng buhok mo eh. Bilis na. Bala ka, iwan kita dito ha. Bibili ako ng ano. Alis na nga ako. Alis na ako. Saan na yung wallet? Bibili ako. Bye! Huwag ka sasama, bibili na ako. Bala ka dyan. Hindi ka sasama? Halika na. Bahala ka dyan. Alis na ako.
Ito puta eh.
Ha?
Kasi ako puta.
Sa pusa, andun ka oh. Sa loob papasok oh. Tinatawag kita. Halika na. Suklay na ng buhok. Suklay ka lang.
Ito ko yung dito pala eh.
Gusto mo dito ka magsuklay?
Hmm.
Kulot ka, diba?
Ow!
Tingin ka nga sa akin. Maganda ka ba? <laughs> Okay na. <laughs> Sinipon ka?
Okay.
Nakikita niya sarili niya doon. <laughs> Wow. Hey.
Wala.
<laughs> Kita niya sarili niya sa T V. O, go na. Okay na yan.
Ito lang, ito lang.
Okay na yan. Ito na may patong mo. Oh. Patong mo doon. Ayusin mo. Malalaglag, hindi pantay. Yan. Okay na? Okay na? Sige. Very good.
Ito.
Pate?
Yes.
<laughs> Okay.
Ito. Samot.
Yummy.
Eh?
Mm. Hi. Very good.
Sabi yan.
Apo.
Ang ko lang.
Kaya pala natin gumawa ng binding, ano? Yung ano, sila yung
Thank you, Lord.
dito natin ano, mga
Water, ah. Mm. Sarap na. Lang, kuha pa ako.
Dapat wala water.
Ha?
Dapat wala water.
Hmm. Wait lang. Kuha lang ako.
yung babae talaga, puro paasa din, ano?
Galing ni Kylie. Naubos niya, oh. Nagutom si Kai.
Pero nasulat ko siya. Napepenjaw siya dito at dito at dito. Bilang binjaw dan.